Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako po si Radzmin Hasim Jamaldin, taga Zamboanga City. At isa po akong estudyante ng Knowledge Academy Philippines at isa pong nanalo sa patimpalak. Alhamdulillah, jazakumullahu khairal jaza. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa Knowledge Academy Philippines dahil sa opportunity na ibinigay tulad ng pag-aral ng libre sa online, mashallah. Jazakumullahu khairal jaza. At nagpapasalamat din po ako sa mga masyayakh na nagtuturo sa Knowledge Academy Philippines. Mashallah, uh, jazakumullahu khairal jaza. Naway gantimpalaan kayo ng Allah subhanahu wa ta'ala ng gantimpalang ay magiging daan patung magiging daan tungo sa Al-Jannah. Alhamdulillah. Ang pag-aaral po sa Knowledge Academy Philippines ay libre po, mashallah. Libre po ang pag-aaral sa Knowledge Academy Philippines. Sana po ay marami pang mga tullabul ilm na katulad ko ang matutulungan at makapag-aral ng libre sa Knowledge Academy Philippines. Hanggang ito na lang po. Uh, jazakumullahu khairal jaza. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.